Guys, may dispenser na paghuhulugan siya ng piso, eh, tuloy-tuloy yung tulo ng tubig. Ayaw tumigil kung hindi siya bubunutin. Hindi rin titigil yung pagtulo ng tubig. Pag bubunutin siya, tsaka pa titigil yung pagtulo ng tubig. So, try natin isaksak.
Natin isaksak, guys. Pag isasaksak siya, kahit hindi hulugan ng piso, kusang lalabas yung tubig. So, titingnan po natin dito sa loob kung anong magiging sira po nito.
So, pag ganitong sitwasyon guys, eh, pag isasaksak siya, kusang lalabas yung tubig. Tapos minsan hindi pa siya titigil sa pagtulo. Eh, madalas nangyayari guys, ang sira nito eh, itong sensor. So, madalas nangyayari guys, ang sira nito eh, itong sensor. So, try natin ayusin itong sensor.
Ako kay wala ng gabi ay alas 6 manawag ka wala nagkaya magan ani maglublob ra.
Try natin soldahin guys. Pag hindi pa rin, papalitan na lang natin ng bago. So, nasolda na natin guys. So, i-try natin ibalik. Tapos, i-check natin kung gagana ba siya at hindi na ba siya kusang tutulo. Ibalik na natin yung sensor guys. I-try natin saksak. Tapos dikdikin natin ulit. So walang lumalabas na tubig, pati yung mga wiring. Kahit didikdikin, walang lumalabas. So hulugan natin ng piso. Oops. Tingnan natin kung di ba siya titigil. So try natin dikdikit ulit. Kasi kanina kahit hindi hulugan ng piso, pag nadikdik siya, kusa siyang tutulo. So okay na guys.